Alas kwatro na nga amon panyaga. Way kami nagpanyaga kay ginhulat pa namon ang adobo kag inasal nga manok native. Alin sa Janiuay kay Nong Paul. So to si Nong Paul ga inom.
Kaway-kaway.
Kaway kaway. Tiyari nga amon nga. Hmm?
Amo namon dakilang cook.
Tawag daw. Inasal. Halin sa Janiuay kay Hiron.
Heron.
Hmm. Hmm. Atay, may batikulon, dayon may isaw da kag ang iyang uh, ulo. Paborito ko ni. Then, kita ko lang sa inyong dala nilang adobo. Manok and baboy. Hmm. Ay aba, dako dagko pa ya gulot to. Hmm. Adobo gini. Adobo gini.
Sana all.
Eh, butang ako sang gamay nga ano, nga sabaw-sabaw, buga mantika gido. Hmm. May stiwitis. Ngayon ang namit magkaon sa adobo. Kinamot. Kapanghugas mo ko kagapon ah. Hmm. Wow, tiyoy. Hmm. Atay. Ang amon nga, amon na ning panyaga namon kag panyapon.
Hindi totoo yan.
Alang-alang sa panyaga, alang-alang sa panyapon.
Hmm. Dayon, ang ilan naman nga native nga manok. Yan na sal. Hmm. Namit-namit. Pero amo na na kontrahon. Kung gusto niyo mag-order sa inasal nga manok, order lang kamo sa akon kay negosyohan ta. Mapatong lang ko twenty ah. Hmm? Hmm. Ayos na.